Mga 4 na kami makakarating ng Pinas. Tambay-tambay muna, tambay-tambay muna tayo, buds. Ikot-ikot muna tayo, buds. Walang matulugan. Buds. Na ano tayo dito sa Vancouver. Naiwan tayo, buds, ng eroplano. Ito muna tayo, ikot-ikot. Bukas pang flight namin, alas 8 na naman. Didi, ate. Medyo minalas tayo sa biyahe, buds. Alas 8 bukas ulit. Swerte nga, buds. Ganun talaga. Di natin alam ang bukas.
Siguro dyan kung di kita nilingkod, masayangan siya.
Wala lang kita maanuhan.
Maanuhan.
Mag-ano kita sin
Magtanaw-tanaw sa mga
charge, makapag-charge kita. Malaki ang airport ng Vancouver, bud. Malawak.
Ay, tagal na ano? Halos 24 hours din na mag-aantay, buds. Talaga, pag inaalat nga naman. Ay, dapat parating na kami ng Hong Kong ngayon. Na 8 bukas, tapos ang biyahe namin bukas, buds, 8. May stopover kami ng ano, Hong Kong, LA. Ang ganda, buds, oh. Tapos ng LA, mga 2 oras siguro sa LA. Tapos biyahe na ng Taipei. Tapos sa Taipei, mga 2 oras din. Biyahe na ng Pilipinas. Mga 4 na kami makakarating ng Pinas. Grabe na biyahe, buds, ano? Mula 1 hanggang 4. Ngayon, dito muna kami sa airport ng Vancouver. Tambay-tambay muna, tambay-tambay muna tayo, buds. Wala tayong magawa, ganun talaga, inaalat. Kasi yung flight kasi ng paiba-iba, nagpabago-bago. Kaya pagdating namin dito sa Vancouver, ilang minuto na lang dapat naka-check-in kagad kami para makasakay ng Cathay. Cathay Pacific. Naiwan kami. Kaya ito, tambay-tambay muna dito. Alam mo, Buds, talagang ano kami dito sa airport ng Vancouver kasi nung pagpapunta namin dito ng anak ko, kaming dalawa lang, nung 2017.
Hindi rin kami kaagad nakasakay papuntang Calgary. Kinabukasan din uli kami nakasakay. Naiwan din kami ng ano, dahil pagdating namin dito, mga ilang minuto na rin, bibiyahe na rin ng Air Canada papuntang ano, Calgary. Eh, dadaan pa kami ng immigration. Kailangan dumaan kami ng immigration, eh, matagal doon dahil pila, maraming tao. Nakapila rin. Wala na. Kinabukasan na rin kami nakasakay. Tambay-tambay muna hanggang nakatulog din kami dito. Talagang inaalat kami dito sa airport ng Vancouver.
Ano ko pa ka? Kaya may napkin ang
Tara. Ikot muna tayo.
Hmm?
Ikot-ikot muna tayo, Buds.
Magano ka, maglihi.
Ano kita?
Lakad lang.
Nagtuhaluag na dito.
Maka-exercise lang.
Lakad-lakad muna tayo, Buds. Makadaloy lang ang dugo.
Ay, ano man.
Hindi rin naman makatulog. Dahil walang matulugan. Hindi makatulog pag nakaupo.
Tanawan na nako to flight diri og ugma. Paasa man. Asa to nga to? Air Canada o dili na? WestJet na. Yes, yeah. Alas 9 na siya. Adi alas sa oras na.
9:15 na. Oh, Buds, ang laki ng... Dito rin kami noon, paikot-ikot. Saan ba yung... Ah, tama, dito nga rin. Saan ba kami umano noon? Hindi ko tumambay. Ano, Buds, ano? Pag inaalat talaga, Buds. Hindi tayo mga... Pero ayos lang. Safe ba?
Mangita ta ganito kanang baligya napkin ba?
Ay, dito mga tindahan.
Hindi basta dito.
Paabot ko dito kanina. Pang Europe na ni, tapos dito sa India na.
Buds, parang gusto ko humigop ng sabaw.
Ano sa ba?
Ba, may makaunan din ng ano, medyo Asian food.
Sarado na ho.
Ha?
Sarado?
Diri. Mula kanina, puro sumi-sumi lang, Buds. Walang pagkain na maayos.
Ano? Ciao, India na dito. Ito, India na. Ito, ito. Kita mo ba pwede, ano? Oh, Thailand na.
Dito, Turkish Airlines.
May ano dito, RBC. Pwede ka mag-withdraw sa imong kwarta. Ang natira, pila may natira nimo? Awa nimo, madam card?
Aray lagi.
Sus, Maria Jose.
Ay, na, Interac. Okay lang, Interac na lang.
Mga Philippine Airlines na diri, oh. Hindi ka nag-Philippine Airlines na lang. Diretso.
Matugnaw naman din eh.
Dito.
Ano, dito, oh.
Ano ba ka na ila, ano?
Yan ba,
May kwarta ka dito?
Ano muna tayo ng mga ano dito ba? Mga may pula, no? Honey. Ano? Wala talaga makain.
Ano?
Ayan na. Ay, kontra sinuwaray ka na.
Nagpila ka ni Tracy? O parehas ra?
Parehas na.
Ha?
Parehas la. Adton tag-8 ngay-an.
Grabe, mahal, oh. Osprey. Ha? Kuha untang card, tas balik ni tangan eh. Ay, lakat-lakat man na da, ay mo gusto. Ha? Ay. Lakad-lakad muna tayo, Buds.
Ako na lang yung patong-patong.
Yung ano?
Nang kay dagdag may backline. Kaya pa siguro.
Tapos, Buds, talagang minamalas, Buds. Yung mga card ko sa bangko, naiwan, hindi nadala.
Maayo kung nagtawag ka sa imo bangko.
Kaya na.
Nga, amuhan kag Pilipinas.
Tapos ano naman?
Maka-intera ka.
Intera ko eh.